Hello, magandang araw po sa ating lahat mga kaibigan. So narito naman po tayo sa ating munting vlog.
Itong
Vlog ay sasabihin ko sa inyo kung paano mag-apply dito sa ibang bansa, kung ano ang dapat natin gawin at ano po dapat natin kakailanganin. Para po ito sa mga first timer na wala pa pong karanasan sa pagpunta sa ibang bansa. Kung ikaw ay first timer, kailangan mo ang mga dokumentos na ito na aking sasabihin sa iyo. Una, kailangan mo ang PSA, birth certificate o kaya marriage contract. Ang marriage contract sa PSA kung ikaw ay may asawa. Kung wala naman pong asawa, pwede na po yung ating birth certificate na mula sa PSA. Kumuha ka ng barangay clearance, kumuha ka ng police clearance, kumuha ka ng NBI clearance, at kailangan mo ang valid ID katulad ng mga Comelec o kaya TIN number. Ito ang requirements na ito ay kailangan po natin ito para sa pagkuha po ng ating pasaporte. Kung ikaw ay gusto mo mag-apply sa pagpapassport, pwede ka mag-apply sa agency na kung saan ay doon ka rin mag-a-apply bilang domestic helper sa ibang bansa. Kahit sa saan ka mang bansa ay pwede ka gumamit ng agency para maka-appointment ka ng iyong passport. Pag na-approve na po ang inyong passport sa ating DFA, doon na po kayo kukuha ng inyong passport na kung saan ay ang releasing date naka-indicate sa inyong resibo. At ipapasa nyo yon sa agency kung saan kayo mag-a-apply bilang isang domestic helper sa ibang bansa. Pagkatapos noon, i-refer kayo ng agency sa medical o health center na kung saan ay credited po sa kanila at mayroong lisensya. Doon kayo i-examine ng inyong ihi, dugo at saka x-ray. Yun ang partial medical. Pagkatapos ng partial medical na wala namang problema sa inyong katawan, doon na kayo magpa-process ng inyong final medical. Kumbaga, type A, type B na po yun. Mayroon na po yung exam na tinatawag na psychology, mayroon na yung dental, at mayroon na ring examine sa ating buong katawan. Kumbaga, ang result nun ay sa fit to work ka na. Kumbaga, pwede ka nang pumunta sa ibang bansa dahil wala kang sakit o anumang naramdaman sa iyong katawan. Kung ikaw ay na-base sa Middle East na tinatawag nila katulad ng Dubai, Qatar o Saudi o Kuwait, yun ang mga bansang Middle East na tinatawag. Mga Arab country po yun at mga Muslim po yun ang nabanggit ko na lugar. Pag na-hire na kayo ng inyong employer, ito ang inyong gagawin para kayo ay makarating sa paroroonan kung saang lugar ang gusto nyo. Kailangan nyong pumirma ng kontrata, kailangan nyo rin mayroon kayong visa at mayroon kayong plane ticket o kaya e-ticket na tinatawag. Kung papunta na kayo sa immigration, titingnan nyo ang mga dokumento na ibinigay sa inyo ng agency. Bilangin nyo muna kung ilan yon.
At pag naibigay nyo na sa immigration ang mga papeles nyo, bilangin nyo muna kung ilan ang ibinigay nyo sa immigration at ilan ang ibinalik nila sa iyo. Siguraduhin na yung passport nyo at saka plane ticket nyo at saka kontrata at visa ay nasa sa inyo. At ito ang hindi nyo dapat ilagay sa inyong luggage o hand carry, katulad ng mga sharp items, mga prohibited items. Kasi pag nakita na yan ng detector sa screen, sigurado ma-hold ang inyong flight. At baka hindi ka pa makalipad papunta sa bansa kung saan gusto mo magtrabaho. At kung nakarating na po kayo sa bahay ng inyong amo, ito ang dapat nyong gawin. Palagi kayong nakangiti, palagi nyo silang babatiin ng magandang araw o magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali, at palaging nagsasabing thank you and welcome. At kung galit ang amo dahil may nagawa kang mali, huwag kang masyadong sasagot-sagot sa amo mo. Hayaan mo muna siyang magsabi ng gusto niya bago mo siya tatanungin at sasabihin kung ano ang nangyari at sasabihin kung ano ang inyong side. Huwag kayong sasagot kung ang amo nyo ay nagagalit sa inyo dahil matataas ang mga temper ng mga amo natin dahil sa mga trabaho nila na sobrang dami. Kung ikaw naman ay pupunta sa Middle East na tinatawag nilang Muslim country, ito ang wag-wag nyong gawin. Huwag kayong sumuot ng mga maiiksing damit o nakikita ang inyong katawan kasi hindi natin alam ang isip ng ating mga amo. Ilalagay po natin ang ating sarili na nakarerespeto po sa atin at narerespeto rin po nila tayo. At ito ang hindi nyo rin dapat gawin sa inyong mga alaga. Huwag kayo magkuha ng picture kung hindi kayo papahintulutan at huwag nyo silang videohan habang naliligo. At huwag nyo ring ibuli ang inyong alaga, huwag nyong sasaktan, huwag nyong kurutin o kahit ano paman. Huwag nyo ring sigawan at higit sa lahat, huwag kayong magnakaw sa inyong amo dahil ang tiwala ng mga amo ay minsan lang yan. Pag ikaw naman ay nag-holiday, huwag kang maglasing, huwag ka ring gumamit ng kahit anong alcoholic sa inyong katawan dahil pag uwi mo sa bahay ay naaamoy ng mga amo ang alcohol na nasa iyong katawan.
Kaya mga kapwa ko OFW, ingatan po natin ang ating sarili para sa ating mga mahal sa buhay. Kaya mga ka-OFW, God bless to all po. Maraming salamat. O siya nga, hanggang sa muli.